Matipid po ulam natin ngayon mga kaibigan ha, pero gagarantisahan ko kayong masarap talaga. O, painit po tayo na tatlong kutsarang mantika. Unahin ko muna sibuyas ha, bawang, pong hinimay na manok. Lagyan ko na po ng tubig. Saka po isang chicken cube. Konting atsuete para pumula ng kaunti. Ito po yung aking ginawa, oh. Nagpakulo lang po ako ng tubig. Pagkatapos eh, nilagyan ko po ng asin, nilagyan ko po ng paminta, at nilagyan ko ng ilang piraso ng dahon ng laurel. O tsaka ko po inilagay itong aking buto-buto. Ito po'y natira, maayos po ito at hindi ito pinagbutuhan na nakuha ko sa restaurant o sa basurahan. Iniipon ko po ito. O yan po magiging malasa eh, ng kaldo nyo. Tapos po ng sampung minuto eh. O yan. Tanggalin nyo po yung uh, buto. Nakikita nyo po yung laman. Konti-konting laman. Diyan kayo kumuha ng laman na ilalagay nyo dito sa ating nilulutong sabaw. At yung kaldo, eh yun ang gawin yung pampalasa. O di nakatipid. At hindi magtatapon-tapon ng basta-basta. Ayos po ba? O, takpan po natin at hayaan natin kumulo. Magabandang kalagitnaan ng pagpakulo natin. Isama na po natin tong isang maliit na karot oh, na hiniwa ko ng maliliit para may kulay-kulay ng konti. Halo! Takip! O siya, tignan natin. Malambot na po yung carrots. Lagay na natin tong ating sotanghon. Dalawang bungkos po ito. Oh. O yan. Pagkatapos eh, naku, madaling sumipsip ng uh, sabaw. Ang sotanghon eh, oh, matutuyo ka agad. So kayo na po maglagay ng tubig, ha. Ilagay na po natin tong ating pechay. Kung wala po kayong repolyo, kung ano mas mura. Isang bungkos ba ng pechay na hiniwa ng maliliit o kaya naman eh, isang maliit na buwig ng uh, repolyo. Kayo na po magdesisyon. Basta ito lang ang gawin natin at ng makatipid. Takpan po natin. Sandali, hindi ko pa yan napapatisan ng konti. Patisan po natin, isang kutsara lang ha. At maalat na po yung chicken cube na inilagay ko din eh. Ah, konting paminta, takip. Oh, makalipas ang mga dalawang minuto, tignan nga natin. Ayos na po ito, hinaan ko yung apoy ha. Hmm. Lagay na po natin itong isang latang kabute. Tinanggal ko lang ang tubig, nasa lata po ire. Imbis na nilagang itlog po ang ilagay nyo, mag-aaway-away pa kung dadalawa itlog na nilaga nyo, di po ba? Bago nyo patayin, o patayin nyo na muna, tsaka nyo nalagyan yung binating itlog. O, hindi mag-aaway-away at dadalawa lang ang itlog nyo. O yun. Tapos eh, haluin nyo po ng konti. E de natapos, lagay po natin itong kapiranggot na kinchay na ating hiniwa ng maninipis at maliliit para may gulay-gulay ng konti. O yan po nakayanan natin na simpleng sotanghon. Matipid po ulam natin ngayon mga kaibigan ha, pero gagarantisahan ko kayong masarap talaga. Kahit po pawardi-warding mga rekado lang to't uh, simpleng lutong bahay. Kapag ka hindi po sweldo, eh ganun rin na lang ang ating uh, pagsamasamahin at nang makaraos tayo sa araw-araw. Pag sweldo, tsaka natin igarbo. Ayos po ba?
Eh, nakaraos tayo ngayon, kahit pa wardi-wardi po itong aking niluto, eh, nairaos natin ng isang araw at meron tayong nakain. Mura pa. Okay? Hanggang sa susunod po muli. Si Ron Bilaro.